Kakaibang Kulam ni Aling Martina.
Sa malayong pook ng kanlurang bahagi ng Pilipinas, may isang malayong nayon na tahimik at payapa. Ito'y kilala bilang Baryo San Isidro, at doon naninirahan ang isang matandang mangkukulam na pinakatanyag sa buong rehiyon. Ang mangkukulam na ito ay kilala sa pangalang Aling Martina. Matanda na siya, at ang kanyang kaalaman sa mga sinaunang ritual at kulam ay isang malaking hiwaga sa karamihan. Ngunit sa kabila ng pagkamisteryos ng kanyang kapwa, minamahal at kinatatakutan si Aling Martina sa kanyang baryo. Marami ang pumupunta kay Aling Martina upang humingi ng tulong, may mga nagpapagamot, may mga nagpapawiwis, at may mga nagpapalasalita. Ngunit ang isang pagkakataon ay dala ng isang higit pang kakaibang kahilingan. Isang umaga, may lalaking nagtungo sa tahanan ni Aling Martina. Ang kanyang pangalan ay Andres, isang guro mula sa kalapit na bayan. May malalim siyang pangarap na maging kinatawan sa Kongreso upang makapaglingkod sa kanyang mga kababayan. Ngunit hindi matutupad ang pangarap na ito dahil sa isang malupit na kulam na ginawa sa kanya. Nagdesisyon si Andres na hanapin si Aling Martina, na tanyag sa buong probinsya na kayang tanggalin ang anumang uri ng kulam. Sa kabila ng takot na nararamdaman niya, nagtungo siya sa baryo ni Aling Martina. Sa unang pagkakataon, nagkasalubong sila, malamig ang simoy ng hangin, at ang araw ay nagsilbing saksi sa kanilang pag-uusap. Isinalaysay ni Andres ang kanyang problema kay Aling Martina. Ayon sa mga kwento ng mga tao sa baryo, sa mga kakaibang pangyayari at kutitap ng mga alitaptap, ito'y totoo. Si Andres ay tinutukoy ng isang maitim na oras, at sa mga ahas na nag-aalab na mata ng gabi. Sinilayan ni Aling Martina ang mga mata ni Andres at pinagmasdan ang kanyang mga palad. Pagkatapos, dala ang kanyang alingawngaw na kagubatan, nagsagawa siya ng ritual. Inabot ng ilang oras ang pag-aalab ng apoy, at naging saksi ang buong kalikasan sa misteryo ng kanyang mga ginagawa. Nang matapos ang ritual, inabot ni Aling Martina ang isang malalim na kaldero at binuhusan ito ng mainit na tubig. Sa pag-aalmusal, kinuha niya ang mga halamang gamot sa kanyang hardin at pinaghanda ng isang makapangyarihang tsaa. Ipinainom niya ito kay Andres, at sa ilalim ng kakaibang kulam na inilagay niya, unti-unti itong bumalik sa normal. Hindi maglaon, nakamit ni Andres ang kanyang pangarap na maging kinatawan sa Kongreso. Naging malapit na kaibigan sila ni Aling Martina, at nagpatuloy ang kanyang pagtangkilik sa mga kalakip na gawain ng mangkukulam. Ngunit higit sa lahat, itinuturing niya itong inspirasyon at halimbawa ng kakaibang pagmamahal sa kapwa at kultura ng kanilang komunidad.
Sa bawat kulam na tinanggal ni Aling Martina, sa bawat tulong na ibinibigay niya, patuloy siyang nagiging bahagi ng kasaysayan ng Baryo San Isidro. Siya ay nagmamarka ng pag-asa, pag-ibig, at kabutihan sa puso ng mga tao. Ang kakaibang kulam ng mangkukulam na ito ay hindi lamang sa mga orasyon at ritual na ganap, kundi sa kanyang pagkakaroon ng malasakit at pagmamahal sa kanyang kapwa.
Sa bawat anino ng gabi sa Baryo San Isidro, maglalakad pa rin si Aling Martina na may kasamang kakaibang lihim sa kanyang pagkatao. Ang kulam na ito ay nagpatuloy na magsilbing simbolo ng pag-asa at kabutihan sa buong komunidad, at patuloy na magdadala ng kakaibang kulay sa mga buhay ng mga tao sa nayong iyon.
Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe.